Sa bawat sulok ng dilim, may kwentong hindi mo pa naririnig. Isang bulong sa likod ng tenga, isang anino dumaan sa gilid ng mata, at isang tanong na matagal mo nang iniiwasan. Totoo nga ba ang multo? Dito sa Multerya, hindi lang namin isasalaysay ang kwento. Ipaparamdam namin ito. Huminga ka ng malalim at huwag kang lalayo. Dahil minsan, ang multo sa kwento ay mas totoo pa kaysa sa ating iniisip. Ito ang Multerya. Buksan ang isip, ihanda ang loob, at sumama sa amin sa mundo ng kababalaghan.